Yo! What is happening mga Robloxian? Ako nga pala ulit si Drahllewplayz at tayo ay nagbabalik sa mundo ng Roblox. Aray! At paumanhin dahil meron tayong facecam ngayon. Meron tayong camera. Kaya pasintabi sa mga kumakain dyan ngayon <laughs> na nanonood sa atin. And yup, Anime Defenders. Napakadami sa inyo na nagre-request na laruin natin to. Ang dami ko ng gem. Level three pa lang ako. <laughs> Yung unit ko, basura pa rin. Pero si Bulma, nakuha ko na. Nag-A F K lang ako dito na nag-A F K habang busy ako sa mga buhay-buhay. Anyway, tara, silipin natin muna ang banner. Sino kaya ang nandirito? Curse Prince Pink Rockstar. Kailangan ko to si Pink Rockstar. Kunin natin yan, syempre. By ten. Madami tayong gem. Nakuha agad. Let's go! Nice, nice. May nagdilaw eh. May nagdilaw. Kuha na agad. Pink Rockstar, guys. Base sa research ko, farm unit pala yan. Teka nga, subukan natin kumuha, no? Baka makuha natin to si Princess Jinbei. Last. Alright. Wala. So standard. Ito, yung baka makakuha tayo mythical. Gusto ko makakuha tayo ng mythical eh, para may panglaban tayo eh. Mythical Salamander. Wala. Ang epic naman, puro epic. Let's go! Walang, wala. Autosold. Yun. Autosold. Shiny oh. Uy! Sige lang, may P T naman eh. Makukuha rin yan sa P T. Kaso hindi abot gem natin. <laughs> Ayun! Nakuha! May nakita akong rainbow, guys. May nakita akong rainbow eh. Rain B! Nice! Curse Prince. Sino to? Si Suko na ba to? What? May mythic na tayo. Dito sa limited naman, baka swertehin din tayo. Sana. Oh no. Hindi naman, di ba nare-reset yung P T? Kaya okay lang yan. Magsayang tayo ng gem. <laughs> Pero last na muna to. Wala. Uy! Shiny Magic Arrow. Uy! Hindi, pero ito na last na talaga. <laughs> Ay! Ano yun? Legendary. Ah, si Frankie. Ay! Nice! Kumpleto na panlaban natin. Meron tayong dalawang attacker at saka farm unit. Hey, let's go, let's go, let's go. At dahil meron na tayo mga malalupit na units, pero ang kapalit na ubos gem natin. Anyway, susubukan na natin to sa bakbakan. Tara! Enter to play. Windmill, chapter four na pala tayo. Confirm. And start. Hey! Ayan na.
Kaya naman siguro natin to na mag-isa. Dahil meron tayong mythic eh. O, lagay muna natin tong si Farmer Kuno. Si Pink Rockstar. Yun, no, two fifty yen kada wave. And pagkakaalam ko, may buff pa to, damage buff. Tapos lagay na natin si Curse, Curse Man. <laughs> Curse Prince. Dinuguan. Kinalmot. Suko na yata to eh. Ito pala yung damage buff guys oh. Ay espada. Teka teka, upgrade pala tayo ng Pink Rockstar. Tapos lagay tayo ng Frankie din. Para, boom! Binabasuka ni Frankie. Tindi. Tapos may turret siya oh. May turret. Upgrade lang muna natin si Pink Rockstar para mas malaki yung yen na nakukuha natin per wave. Ayun oh, four K na yung next upgrade. Pink Rockstar. Pink Rockstar upgrade oh. Lupit ng turret ni Frankie oh. Tuloy-tuloy yung tira. Tuloy-tuloy yung bala eh. Ilang damage? nineteen. nineteen. Ah, isa lang tinatamaan. Dalawa. Yo! Max upgrade na Pink Rockstar. seven K yen per wave. Wave twelve na tayo. Upgrade na. Uy, makakalusot. Upgrade. Curse Man. You know. Ito yung matindi talaga eh. Ito yung nakaka-mind blown eh. Drone mode. Woo! Sheesh! Hey, S T! Grabe. Curse Man upgrade. Cleave Slam. Cleave Slam. Bagong skill. Uy! Omni Kalmot. Suko na nga yata ito. Sige, upgrade pa natin. Cleave Barrage. Ito na, Cleave Barrage. Pakita mo na. Okay. Sige pa, may upgrade pa. May upgrade pa. Y- Uy! Fire Arrow, guys. Ayan na, Fire Arrow. Saan na? Yun na. Boom! Ang tagal nga lang niya bumala pag Fire Arrow. <laughs> May Flame Arrow pa oh. Benta natin to. Si Pink Rockstar. Okay. Upgrade. Flame Arrow. Boom. Ay! Oy! May sumasabog ng bola. May bolang pasabog. Ayun oh. Yo! Tapos burn. Ay! Burn. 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 Nice. Gusto ko yan. May burn. Malaking pakinabang yan. Burn unit. Wave fifteen complete! Let's go! Suko na! Di man lang nag-level up tong mga unit <laughs> natin. Pakain natin sa kanila tong foods natin. Plus nine levels. Yep, level ten. two hundred forty-four damage. Lagyan natin trait. Bukan natin. Reroll insufficient crystal. Okay. Ayun lang. Complete ten story mode. Makakuha tayo ng crystal. Kulang na lang tayo ng apat na story mode. Apat na story mode. Tara. Grind, grind, grind. Chapter six na tayo. At eto na. Si Curse Prince. Upgrade eight. three thousand damage. Tapos, tatlo lang pala yung pwede ilagay na ito. Fire arrow. What? Tapos, ang boxing. Si Buggy. Boom! Buhay pa? Buhay.
Yep. Oy! Ano yun? <laughs> Kulit naging kotse. Sabog. So, natapos na natin chapter six dito sa Windmill Village. Sa Windmill, sa lahat. Pero na-unlock na natin yung infinite mode. Mob City, chapter one. Okay, dito muna tayo. Ayun! Mob Psycho anime yata to, no? Tayo maglalagay dito. Dami agad lumabas. Lace, Sukuna. Ala, may tayong Frankie. Mga kalaban natin dito, alien. Actually, magaganda rin yung pagkakagawa ng mga map. Ayun, lawak, no? Ito lang naman yung playing area. Dito lang. Saan to papunta? Punta doon. Pataas pa. Tulay. Akyat pa sila doon. Ay, hindi. Hanggang dito lang. Pero, tingnan nyo naman yung ginawa. <laughs> Ang daming detalye sa paligid. Napaka-liit lang ng playing area. Pero yung detalye ng mapa, hindi tinipid. <laughs> Pero mukhang tinamad. Lumulutang yung mga building. Why? <laughs> Post na. Muscle Esper. Macho Man. Uy. Tunaw si Macho Man. Victory! Apparently, guys, meron palang bleed. Ayan, oh. Bleeding. Tapos pag na-upgrade natin siya ng fire arrow, magiging burning. Tapos may burn ba yan o bleed? Nagsama na yata. <laughs> Yo, let's go! Kumpleto na natin yung quest. Eto na. Isang quest complete. Claim. Trade crystal. Two times. So, try natin kung ano makukuha natin dito. Kay Curse Prince. Reroll Swiftness. Pampabilis yata umatake to. Which is, I think, hindi natin kailangan kasi bleeding siya at burning eh. Pero anyway, bawi na lang next life. Wala na tayong pang reroll eh. Uy, nadagdagan na pala tayo ng isa pang unit slot. Ilagay natin si Bulma. May dalawa tayong farm unit na kasama. Tapos, ano nang gagawin? Ano gagawin? Try natin mag-challenge. Pwede na ba tayo? Hindi pa natin naabot tong mga world na to. Palibelin muna natin si Curse Prince. Ah, yan. Kainin mo na lahat. Yon. Para handa ka sa laban. <laughs> Dahil magwe-Windmill Village tayo. Infinite mode. Tingnan natin kung anong wave tayo makakaabot. Let's go! Ito na, ito na, ito na. Infinite mode, Windmill Village. Lagay tayo agad ng Pink Rockstar. Bulma, lagay na natin yan. Cursed Prince. Tatlong Cursed Prince. Ilagay natin. Okay. Focus na muna tayo sa mga farms natin. May makukuha tayong gems, oh. You know, plus three gems. Bakit naman ganun? Parang ang barat naman. Ang barat naman magbigay ng gem. Ilan lang? three gem per wave. Bruh!
Eto na yata guys, mamamax upgrade na natin. Isang Curse Prince. Yes, max upgrade. seven thousand damage. Attack speed, nine point five. twenty-six point seven range. Wow, okay din. Level eighteen pa lang to. Ah, ano ba max level ng unit dito? one hundred din ba? Uy, ten gem na nakukuha. Uy, lumalaki. ten gem na. Hey, palaki ng palaki yung gem na nakukuha. Ah. Max upgrade na yung tatlong Curse Prince natin. At naghahasik na talaga ng delubyo dito. Eh, medyo malag nga oh, five hundred yung ping, five hundred M S. Pero in fairness naman, dito sa laro na to, hindi ko pa na-experience yung screen freeze. Sa mga nakapaglaro ng Anime Adventures, mga dating players nun, makaka-relate kung ano yung screen freeze or frozen screen. Yung bigla-bigla na lang tumitigil ang mundo. Ganun dati sa Anime Adventure. Pero dito hindi ko pa siya na-experience kahit isa. Which is maganda. At ngayon ko lang nalaman, tatlo pala pwedeng ilagay na Bulma. At isa pa palang astig dito, yung ganito. Ew! May dash, pwedeng, what? Pwede lumipad-lipad. Wave forty-one na tayo at malaki na yung gems na nakukuha guys. Ay, yung boss oh. Ayun na yung boss. Wow, eighty, eighty K buhay. Pero, pero kaya. twenty K na lang. Let's go. Oh my God. <laughs> Lupit. eighty K buhay pero kinaya na itong mga Cursed Prince natin na level eighteen pa lang. Hey guys, wave forty-nine na tayo at mukhang aabot tayo sa wave fifty. And dun na yata siguro magtatapos itong run na to. Dahil I don't know kung gaano kalakas yung boss dun. Ito na, lumabas na si boss. seventy-seven K lang yung buhay. Eh kaya to. Kanina nga eighty-eight K ba yun? Kayang-kaya eh. Panis to. Uy, mabilis gumalaw. Dead si boss. Sabog. Kaya pa. So, makakaabot kaya tayo wave sixty? I don't know.
A few minutes later.
Wave fifty-five. Mukhang hindi na kaya. Dahil grabe. one hundred eighty-six thousand. G G na. Pero wave fifty-five. In fairness, para sa level eighteen pa lang na mythical unit na hindi pa evolve. I don't know kung na-evolve pa ba to. Pero malamang sa malamang, may evolution pa to. Ang ina-expect ko nga baka mga around forty plus lang, pero umabot ng fifty-five, which is more than what I expected. Wow, English. Kaya okay na sa akin. Satisfied na ako sa performance nila. Yan na, tapusin mo na, tanggap ko na. Yes sir. Uy, dalawang trait crystal. Uy, goods. Uy, nag-iba na. Hindi na si Warrior Princess. Uy, eto pwede. Malakas din to pagkakaalam ko, pero paisa-isa lang. Paisa-isa lang.
Dragon Slayer pero epic. Last muna. Last na muna to. Bruh. Si Katakuri. Try natin. Maganda rin yata yan pang slow kung makuha natin. Alright. So wala. Wala na tayong gems. So ko man mag-spin. Wala na. Wala nang gem. Kaya ayun. G G. Pero okay lang. Kuha naman natin tong Curse King na which I think na napakalakas. Pero anyway guys, dito na muna natin tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa panonood nyo. Nakakatuwa kasi meron na naman tayong nalalaro ngayon na Roblox game na similar sa Anime Adventure, and I think mas mukhang stable siya. Hindi siya masyadong nag-screen freeze or wala pa talaga ako na-experience. Nga lang medyo mataas yung ping. So yun guys, kita-kita lang ulit tayo sa susunod na video. Ako si Drahllewplayz, nagsasabing paalam sa inyo mga Robloxian. Bye!